Kumusta, kamusta, kamusta? Ayan, welcome, welcome, welcome sa ating programang Kuya Opinion dito sa Ka Blessing TV, okay? Hope you're enjoying your day. Ayan, palakpakan muna tayo mga kababayan. <laughs> Okay. So ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol dun sa isang issue na pinag-usapan ng Senado kahapon. Nagpa-hearing sila kahapon. So, patungkol sa online gambling. So, specifically sa illegal online gambling. Okay? Isang mainit na topic. <laughs> Isang mainit na topic. <laughs> Okay. Kasi laking pera eh. Malaking pera ang pinag-uusapan dito mga kababayan. <clears throat> Marami ang apektado. Marami ang mawawala ng kita. Yun. <laughs> So, kaya talagang issue siya, malaking issue. Okay? Sabi nga ni Senator Joel Villanueva ay may mga reports na talagang may mga kababayan tayo na nagpapakamatay, namamatay dahil dito sa online gambling. Kasi kapag nalulung ka na, di ba? Nalulung ka na dito sa pagsusugal dahil nakaka-addict ito. Minsan ka nanalo, tapos matatalo ka ng nanalo ka, tapos parang pakakagating ka lang. Di ba? Scatter, marami ang video sa Facebook, maging sa YouTube, yung mga tipong parang nung nag-start siya mag-online gambling, ay ang sasakyan niya ay Montero. <clears throat> Pero sumunod, mga ilang buwan o ilang linggo nag-online gambling ay naging tricycle na lang. Tapos sumunod ay nakabike na lang. <laughs> O nagmomotor na lang, di ba? Nakamotor na lang, tapos nagbabike na lang. Okay. <clears throat> So, yun. Ibig sabihin, itong issue na to ay talagang malaki ang impact, lalo dun sa mga kababayan natin at I mean, hindi naman mayaman, di ba? Tama lang ang buhay, tama lang ang kinikita, tapos malululong pa sa ganitong sugal. Diba? So, <clears throat> nakakalungkot, nakakalungkot. And kahapon, yun na nga, pinag-usapan kahapon yung tungkol dun sa sugal. So, pinatawag yung, alam ko, DICT, nandun ang Bangko Sentral ng Pilipinas, nandun ang PAGCOR, di ba? Ito ay mga ahensya ng gobyerno na talagang medyo connected or magiging kwa sila, parang importanteng bahagi sila dito kasi sila yung nagko-control, di ba, nung nagre-regulate yan. <clears throat> Okay, ang sa akin lang mga kababayan, yung aking opinion lang patungkol dito ay kahapon nakita ko na ginigisa yung Central Bank yata, kung hindi ako nagkakamali, o yung BSP, ginigisa na binigyan nila ng palugit itong GCash, for example, GCash and PayMaya. Binigyan nila ng palugit na 48 hours, though sabi nga ni Senator Alan Cayetano ay nagbigay na sila ng notice dito nga sa GCash. Ibig sabihin kasi yung pera ng mga online gamblings na to ay dumadaan dito. Dito nagbabayad yung mga gustong magsugal at dito rin nila nakukuha yung kita. Okay? Para lang may idea tayo. Ibig sabihin, para makapagsugal ka, kailangan meron kang GCash, meron kang PayMaya, o kaya dun ka magbabayad kung maaaring magsisend ka through those, ang tawag doon ay, nakalimutan ko yung pinakatawag, pero basta yun yung point of kanila connection para makapagbayad at makuha yung kinita. Okay, so sabi ay binigyan daw ng 48 hours itong GCash para nga i-cut yung kanilang connection dito sa mga illegal online gamblings na to, na gambling apps, okay? <clears throat> So, tinanong naman yung BSP bakit 48 hours kasi nga may mga kababayan na tayo na naglagay na ng pera doon. Okay, nagbayad, so kailangan nilang mabawi. So, kailangan 48 hours. <clears throat> Pero alam niyo mga kababayan, dalawang punto lang yung aking gustong sabihin. Okay. Hopefully ay may makapanood na mambabatas, okay? Kasi una-una ito ay online. Online. So sino ang may number one na pwedeng may magawa para ito ay itigil? Number one, DICT dapat. Bakit? Sinabi niyo ng illegal, so pwede na nilang i-block yung link <clears throat> para sa mga games na to. Pwede ka mag-block ng mga keywords, mga pangalan ng mga games na to, pwede na siyang i-block online. Pwede na siyang i-block online. And liban doon, <clears throat> yung mga IP address, yan, mga IP address na maaaring ginagamit ng mga online games na to ay pwede na rin i-block. At ang pwedeng gumawa nun ay DICT. Dahil illegal nga eh, di ba? So, ito ay <clears throat> naniniwala ko. Hindi ako IT expert, pero may idea ako ng konti sa IP address, sa pagbablock, di ba? Actually, may mga provided naman na mga video sa YouTube, di ba? Pero ang point lang is that kung talagang gusto nyo itong ihinto agad-agad, Kung gusto nyo itong ihinto agad-agad, i-block nyo yung IP address, i-block nyo yung mga names na mga online gamblings na to, i-block nyo yung link o yung basta everything that is connected doon sa mga illegal online gambling na to ay i-block na ng DICT. Yun yung number one, okay? Kasi tama naman si Senator Marcoleta na ang sinasabi niya ay bakit ginigisa ang BSP, anyway, sila nagre-regulate, kung sila man nagre-regulate, sila may control doon sa mga banks, di ba? Which is included ang GCash, ang PayMaya. Pero ang pinaka-point is that ano ang gagawin para matigil na yung online gambling? Kasi kapag natigil na yung illegal na mga online gambling apps na to, syempre hindi na nila magagamit ang GCash, PayMaya. Service provider lang naman itong mga to eh. Ang GCash saka PayMaya at iba pang pinagdadaanan ng pera nila, di ba? Service provider sila, which is yun yung pinaprovide ng service nila. Anyways, pwede rin nilang i-block actually, pwede rin nilang i-block sa end nila yung mga apps na to. Pero syempre nga, dahil nga service provider sila, baka mamaya sila naman ang balikan, di ba? Nagpo-provide ng service, ba't di nyo kayo pinoprovide ng service? So, kung ito ay illegal, di ba? <clears throat> Yun. Kung ito ay illegal, sabi nga nila na illegal, number one, DICT yan. I-block nyo lahat ng link, IP addresses, mga pangalan, mga anything that is connected dito sa mga online gambling apps na to, DICT ang number one, okay? <clears throat> Number two, okay, dahil nga ito ay illegal, okay? Illegal, so pwedeng mag-aksyon ng ating mga government agencies para ito ay i-raid, okay? Siyempre, yung mga nasa Pilipinas lang. Marami na ngayon na illegal gambling operators dito sa Pilipinas. So, pwede nilang matrace yung mga addresses niyan, yung mga IP address niyan, pwede nilang matrace kung nasaan sila nag-ooperate. So, ba't hindi nyo i-raid? Di ba? I-raid ng PNP, i-raid ng NBI, i-raid ng kung sino pa man pwede mag-raid sa mga yan. Dalawang bagay lang yon, <clears throat> di ba? Para matigil. Hindi yung nagsasayang kayo ng panahon at oras sa kung ano-ano mga sinasabi dun sa Senate actually na minsan, alam mo yun, parang wala naman eh. Anyway, siyempre makakatulong sa paggawa ng batas, pero kung ang point kasi ninyo ay gusto nyong itigil ito kaagad, DICT number one. Pangalawa, i-raid nyo yung mga operation, locations or venues ng mga illegal online gambling apps na to. Tapos ang issue. Diba? <clears throat> Diba?
Ayan. Minsan kasi may mga simple na sa sobrang tatalino kasi minsan, 'di ba, ng mga mambabatas natin, yung mga simpleng ganong bagay eh hindi na nila maisip, 'di ba? Hindi na nila yung mga simpleng bagay minsan kino-complicate. Okay? <clears throat> So yun lang mga kababayan. Eto na, tinuturo ko na nga sa inyo, 'di ba, yung solusyon para gusto nyong ipatigil ito, gusto nyong wala na maapekto ang mga mamamayan sa mga online gambling apps na to. Ganun gawin ninyo, i-block ninyo lahat. IP address, link, mga pangalan ng mga online gambling apps na to, pwedeng i-block yan online. Kaya nga online eh, 'di ba? So online mo rin gawin. Online mo rin siyang kalabanin, 'di ba? Dahil online ito eh, online. Ngayon, kung liban sa online, gusto mong pisikalan, i-raid ninyo yung mga location. I-raid ninyo. Hulihin ninyo yung mga operator. Hulihin ninyo yung mga may gawa ng mga online gambling apps na to. Yun lang, mga kababayan. So, let us continue praying sa ating bansa kasi sa totoo lang, nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot. Ang daming mga mas importante pa mga bagay na dapat inaasikaso, pero ang mga mambabatas natin ay nafocus sa mga bagay na hindi naman nakakatulong actually sa ating bansa, sa ating mga kababayan na naghihirap. At ayun, yun lang. Thank you so much, ka-blessings sa panonood ng ating programang Kuya Opinyon. Hanggang sa ating mga susunod na programa o na topics ay sana'y panoorin niyo pa rin at suportahan ang ating programa. Hopefully, makatulong dun sa ating mga kagalang-galang na mga senador ang ating naging topic at pag-uusap ngayon. Okay. Thank you so much once again. If you want to support my advocacy, what I'm doing here, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, follow sa ating Facebook page, and share ng ating video. This is once again Kuya Opinyon sa Ka-Blessing TV. God bless you. God bless the Philippines.